Day old po mga ka-farmers ng ating mga alaga ng mga sisiw. Dumating po ito kanina ng alas sais po ng umaga. So kumuha na po tayo, hindi na po ako nagpa-cancel ulit kasi baka po ay may dumating na naman ulit na susunod na bagyo, yung susunod po sa kay Opong. Eh baka mag-cancel na naman tayo. Eh one month na po mga ka-farmers na wala po akong sisiw kasi dinisinfect po natin ng mabuti ang uh, broodingan na ito para po mas maganda po yung paglaki, iwas sakit at iwas uh, sipon ng ating mga alagang mga sisiw. Sa mga nagtatanong po mga ka-farmers kung ano po yung ating ginagamit na heater ay uh, ito po. Yan, mamaya po pupunuin po natin yan ng rice hull o kaya ng ipa. Tapos yun din po yung ano kabila, uling din po na may rice hull. So ngayon po kasi ay uh, October one. Ngayon po mga ka-farmers ay katatapos lang po ng uh, bagyo na si Opong, kaya madalas na po mag-brown out. At uh, halos ngayong araw lang din po dumating yung ating kuryente. So kapag kayong gamit po natin ay ganito, yung uling at saka, at saka rice hull, panalo po yan kasi kahit na madalas pong mag-brown out, wala pong problema sa uh, init. Hindi po mangangamba yung ating mga alaga na mga sisiw. Para naman po sa mga nagtatanong kung ano po ba yung ating nilalagay sa ating tubig kapag uh, pagbagong dating po ng ating mga sisiw. So yung nilalagay ko lang po dyan mga ka-farmers ay electrolytes. Yung kulay puti po yung kanyang sachet. Tapos po yung powder kapag naihalo po sa tubig, nagiging uh, yellow. Ayan, nagiging ganyan po yung yellow. Tapos po, yung kanilang mga pakainan sa unang lapag po ng kanilang pakainan ay dyan lang po muna sa dyaryo. At pagkatapos, siguro pagkalipas ng mga five hours, bago po natin lalagyan ng mga feeds yung kanilang mga pakainan kagaya po niyan. Okay.